May juice na tayo mga katropa, papalamigin lang natin. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga katropa. Ngayong araw ay gagawa naman tayo ng ano, para maiba naman mga katropa, ang gagawin naman natin ngayon ay santol na gagawin nating juice. So, kum kumuha na ako ng mga santol mga katropa, oh. Ito mga katropa ay Bangkok na santol. Anong lalaki? Oh. Anong lalaki mga katropa, oh. Bangkok yan. Ang tamis pati niya. Marami akong kinuha. Ito, oh. Oh. Oh, anong lalaki. Oh. Ang dami kong kinuha mga katropa, oh. Ito yung luna mga katropa sa ano natin, sa likod. Nilagay ko yan at ano, tawag dito, yung masilaw yung ano, masilaw. Kaya nilagyan ko ng ano, ng luna. Masilaw ay. So, eh, sisimulan natin mga katropa. Una mga katropa, ang gagawin natin ay magbabala tayo ng santol. Oh, ayan oh, ng lalaki. Napakaraming santol. Babalatan lang natin, tapos ano, para maiba naman mga katropa. Pwede rin yung gulayin ito. Ayun naman ang gagawin natin ay ano, juice na gawa sa santol. Ito mga katropa, ito yung ganun pa rin, same process pa rin sa pag ano, pag yung paggagulay kayo inatadtad. Pero kung may blender tayo ay mas madali lang sana. Eh wala naman tayong blender, kaya ganito lang muna. Yan oh. Tinatadtad lang din. Parang nagtatadtad ka lang mga katropa ng nangka. Mga tropa, gagayatin lang ng ganito mga katropa, oh.
Yung mga tropa, gagayatin lang ng ganyan. Isasama natin mga katropa yung buto, mamaya natin ihiwalay. Malinis na may kamay ko, tsaka pansarili laang naman. Mga tropa, oh. Ganyan. Ganyan lang gagawin natin. Mga katropa, ngayon mga katropa, tapos na nating, ano oh, tapos na po natin kunin. Yung himay-himayin, hindi ko na pinakita lahat yung pagkuhan para hindi masyadong humaba ang video natin mga katropa. So mga katropa, ay ilalagay natin ng asukal. Ay, ano sana mga katropa, kung gusto nyo gumagawa kayo ng ganito, white sugar ang ano nyo, gamitin nyo. Wala akong, wala kasi ako nabiling, wala akong nabiling white sugar. So, yan mga katropa, white, white sugar, white, put, puting asukal sana mga katropa, eh wala tayong puting asukal na nabili. Kaya ito na lang muna ng brown. Oh. Lalagyan, lalagyan lang natin dito mga katropa. Yan. Tapos lalagyan natin ng tubig. So, konting tubig lang mga katropa. Tapos ano, hahaluin natin. May gagamit kayo ng plastic. Ano. Pagkatapos nyo mga katropa ang mahalo, ay hiwalay natin yung buto. Ito mga katropa, kaya ito, may nakapagsabi lang sa akin ng ganito, kaya ito sinubukan ko laang. Hiwalay lang natin lahat ng buto, katropa. So mga katropa, nahiwalay na natin ang buto sa balat niya. So kumuha kayo malinis na garapon mga katropa. Ilagay nyo dito.
So ayan mga katropa. Tibuwan lang po natin ng tubig. Ayan o. Depende po sa inyo kung gaano ang gusto nyo karami. Lagyan po natin ng kaunting asukal ulit. Ayan. Kung tatry nyo, pero kung magta-try kayo mga katropa, yung white sugar po gamitin nyo. Mga tropa na. Siya na yan. Hmm. Yung mga tropa, maglagay lang kayo ng yelo sa malinis na tasa. Tapos, ilagay natin, ilagay natin dito ay. Wala kasi tayong pitchel. Lagay lang natin dito. Ayan o. May juice na tayo mga katropa. Papalamigin lang natin. Tapos saka natin iinumin yan oh. Yan ang resulta ng ating finished product mga tropa oh. Ganda no, parang masarap ano. Tingnan. Oh. Ito tinatawag ko ito ng katropang juice. Ayaw ko nung kat katropang juice ito, katropang juice. Oh. Pwede nyo tikman, pwede nyo gawin mga katropa kung naiibig kayo. Oh. Yan na, papalamig-lamigin lang natin. At syempre ito marami pa oh. Ito ilalagay natin ng yelo dito sa loob ng ano niya. Ng halo-haluin ko lang para yung ibang kuan ay ano ay oh, nalaglag na yelo. Wow. Kulay pa lang masarap na. <laughs> Oh. Kulay pa lang masarap na. Papalamig-lamigin ko lang muna mga katropa. So ito mga katropa, malamig na malamig na siya. So, titikman naman natin kung anong talagang resulta nito. Oh. First time ko lang gumawa nito. May nakapagsabi lang kasi sa akin ito. Oh. Ang ganda ng kulay niya oh. Siguro pwede din itong pang negosyo, no? Pag yung may isasarap pa. Ah, hindi ko lang alam. Siguro may mas, mas masarap ito kung may gatas pa, no? Ano? Titikman natin.
Namit, kaayo, masarap mga tropa. I-describe ko yung lasa niya, ano. Yung lasa niya, naghahalong tamis, asukal, tamis ng asukal, tamis ng santol, asim ng santol, at lamig ng yelo. Talagang the best para sa mainit na panahon. Tulad ngayon mga tropa, mainit na mainit talaga ang panahon ngayon. Kaya ano pang gina tinatra- na ginagawa mo? Try nyo na mga katropa. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga katropa. Ah, masarap pala. Masarap. Ah, sarap. Advisable ko mga katropa, no? Pwede pala kayo magtinda, pwede pala itong gawing negosyo, pero hindi na natin isasama yung ganito, oh. Yung ganyan, yung mga, yung mismong inagulay sa santol. Pwede nyo palang i-steam ito, tapos yung sa, yung ano na lang, yung mismong, yung ano lang, yung kuba niya, yung juice, yung pinakang, yung na-provide na juice sa kanya, yun na lang ang pwede mong ano. Pero talagang anong sarap. Ah, ano sarap. Masarap mga tropa. The best talaga. So hanggang dyan lang muna mga tropa ang ating video, no? Sana may natutunan kayo, no? Pakishare naman ito. Ano? Salamat. Ingat kayo mga tropa. God bless. Salute. Shout out tayo mga tropa. Shout out kay Christian Raudo Bernal. Shout out sa'yo katropa. Alan Boys Songko. Shout out. Carido Angelo. Shout out sa'yo katropa. J. Patrick Himeda. Shout out. Henry Helen, Helenia Junior Shout out. So nga dyan lang muna mga katropa ang ating shout out, ano. Hanggang doon lang muna. Maraming salamat sa inyo mga katropa. Salute.